Imbestigahan ng N B I ang itinayong foundation ng mga supporter umano'y scammer na si Francis Leo Marcos. Sinasabing ginagamit ito para makapanloko.
Kilala siya bilang Mister Mayaman Challenge. Sa mata ng publiko, minsan siyang naging bayani ng masa, hanggang sa nasabit sa napakaraming kontrobersya at nakulong. Sa likod ng viral videos, flashy donations, at makapangyarihang mga salita, unti-unting sumingit ang mga tanong. Sino ba talaga si Francis Leo Marcos? Dumagdag pa ang bagong kinaguguluhan ng lahat ngayon, ang controversial recording umano sa pagitan nilang dalawa ng kanyang ina. Isang recording na sa unang pakinggan pa lang ay parang sumisira sa imaheng matagal na niyang binuo. Gaano katotoo ang mga palitan nila ng impormasyon, lalo na't may nabanggit na dokumento tungkol sa gold bars? Totoo bang may kinalaman si Francis sa pangalang Norman Mangusin at sa isang taong kilala sa pagtulong? Kaya nga ba niyang magbanta sa buhay ng isang tao, lalo na kung ito'y sarili niyang kadugo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kamakailan, isang audio recording ang lumabas na tila naglalantad ng isang napakaibang anyo ng kanyang pagkatao. Sa audio na ito, maririnig ang isang matinding pagtatalo sa pagitan ni Francis at ng isang inang nagsasabing siya ang kanyang ina. Dito, tuluyang nawasak ang kanyang maamong imahe sa publiko. Ang kanyang mga salita, tono at kilos sa likod ng kamera ay hindi tugma sa kanyang ipinapakitang pagkatao online. Isa itong raw, hindi inaasahang sulyap sa isang mas personal, mas magaspang at mas nakakagulat na Francis Leo Marcos. Sa simula pa lang ng recording, ramdam agad ang tensyon. Ang boses ng lalaki, na malinaw na kaboses si Francis, ay matigas, puno ng galit, at walang pakundangan sa pagpapaabot ng mga mura at bastos na pananalita. Maririnig siyang paulit-ulit na sinisigawan at minumura ang ina sa kabilang linya, na sa buong usapan ay hindi kailanman nagtaas ng boses. Hindi niya kinilala sa anumang punto bilang ina, ngunit ang ina ay patuloy na nakikiusap na para bang sinusubukang ayusin ang relasyon.
Oo.
Pwede? Patahimikin nyo na lang yung anak nyo.
Wala naman siya sinasabi sa'yo, ah. Dahil anak ko.
Hindi ako... Oh, tangina naman eh. Pagagalitin nyo na naman ako eh.
Asan?
Ah! Kasalanan nyo!
Sa takbo ng usapan, maiintindihan na ang kausap nga ni Francis Leo ay ang kanyang ina at makailang beses na pinakikiusapan ng lalaki na huminahon para mahanapan nila ng solusyon ang kanyang kinasasangkutan na problema. Sa parehong recording, pwedeng mag-assume na nasa loob ito ng selda nangyari dahil nasa kulungan si Marcos. Sa gitna ng tensyon at tuloy-tuloy na pagmumura ni Francis, isang pangalan ang biglang binanggit ng ina, Norman.
Hindi niya ito binanggit bilang tanong, kundi bilang panunumbat. Isa itong panibagong piraso sa napakagulong puzzle ng pagkatao ni Francis. Eh kung binayaran mo na lang si Norman, wala sanang gulo. Ang linyang ito ay hindi lamang pagbato ng sisi. Ito ay pahiwatig ng isang matagal ng suliranin, isang taong tila may alam, may hawak, o may kasaysayan kay Francis na hanggang ngayon ay hindi pa tuluyang naayos.
Pagpipilitan nyo kasi.
So, sasabihin ko sa kanya, tumigil na siya sa paggawa ng bayan.
Ang pangalan ni Norman Mangusin ay matagal nang lumilitaw sa mga ulat bilang ang umano'y tunay na pagkakakilanlan ni Francis Leo Marcos ayon na rin sa mga dokumentong inilabas ng N B I. Kaya't ang biglaang paglabas ng pangalang Norman mula sa sariling ina sa gitna ng galit at panunumbat ay hindi biro. Hindi ito basta simpleng pangalan, ito ay trigger. Isang bagay na malinaw na ayaw marinig ni Francis. At sa halip na ipaliwanag, mariin ang naging tugon niya, galit, paninisi at pananakot. Pinili niyang ilihis ang usapan, sabayan ng mas matitinding mura at ibaling ang sisi sa kanyang ina para bang binuhay nito ang isang bangungot na matagal na niyang gustong limutin.
Huwag mo akong tawagin anak dahil hindi mo ako pinakinggan kahit minsan eh.
Anak ka. Bakit hindi kita pinakikinggan?
Putang ina, putang ina, daldal ka na naman ng daldal.
Napakatagal
Hindi malinaw sa usapan kung ano talaga ang papel ni Norman. Ngunit mula sa pagkakabigkas ng ina at sa naging reaksyon ni Francis, malinaw ang isang bagay, may pinipilit itago. Walang ipinaliwanag si Francis bilang tugon. Sa halip, lumipat ang usapan sa panibagong rant, para bang isang taktika na tila iwas sa usapin. Ngunit ang simpleng linyang iyon mula sa ina ay sapat na para magdulot ng maraming tanong para sa ibang taong nakakarinig sa recording. May nakadagdag pa sa pagtatalo nila ay ang pagbanggit sa isang Mary Ann na ayon sa ina ay isa ring anak niya. Anya na ayon kay Francis Leo ay may hawak na dokumento tungkol sa mga gold bars at siyang naglabas sa publiko tungkol sa bagay na ito. Hindi malinaw sa recording kung anong dokumento ito o kung saan ito galing. Wala ring detalyeng ibinigay ukol sa halaga, lokasyon o legalidad nito. Ngunit nang marinig ni Francis ang pangalang Mary Ann, agad siyang naging mas agresibo.
Si Mary Ann, walang ibang tao akong kausap kundi si Mary Ann.
Sumasakit na ang ulo ko sa inyo.
Isip mo na Norman Mangusin, kung pinadalan mo na ng pera ng dalawang milyon yung nasa Italy na Norman Mangusin.
Kinig sa inyo, hindi niyo naman alam ang buhay ko. Alam niyo ba buhay ko?
Alam mo ba kung bakit ka nakikita?
Daldal kayo ng daldal dyan!
Sa ilang bahagi ng recording, matindi ang paninisi ni Francis sa ina. Galit na galit siya sa ideya na pinapanigan nito ang kanyang kapatid na si Mary Ann at isinisisi sa kanya ang isang problema na umano'y nag-ugat sa naging posisyon ng ina noong mga nakaraang pagkakataon.
Sinabi niya ng may diin, "Ikaw ang dahilan kung bakit nangyari yun dati. Sinasabihan mo ko pero panig ka sa anak mong yan."
Anak,
Tanggol niyo dyan sa anak niyo, putang ina eh. Yung anak niyo nga nagdala ng mga dokumento doon kay Chinchin.
wala siyang dinadalang dokumento.
Pagtatanggol niyo pa, putang ina na nga, ako na nga.
Kaya sabi ko sa'yo, yung
Obvious na malaking problema kay Francis ang umanong nagawa ng kapatid niya at para sa kanya, pagtatraidor ang nagawa nito at pati ng kanilang ina. Ipinipilit niya na ito na raw ang ugat ng gulo noon pa man. Habang sinusubukang ipaliwanag ng ina ang kanyang panig, hindi siya binibigyan ng pagkakataon ni Francis na makapagsalita. Halos bawat pangungusap niya ay sinisingitan ng pang-iinsulto at pananakot. At ang hindi pwedeng balewalain ay ang linyang pinakawalan ni Francis. "Patahimikin mo yang anak mong yan kung hindi, ipapapatay ko yan."
Tatanggol yan, ako na. Sino ba mas mahalaga sa'yo? Ako, ako, ako yan.
pareho kayong anak.
Putang ina. Putang na wala akong kadugong hudas. Huwag mo akong tawaging anak.
Ito ay sinabi niya ng malinaw, malakas at walang pag-aalinlangan. Hindi ito pahiwatig. Isa itong tahasang death threat para kay Mary Ann. Sa gitna ng tuloy-tuloy na mura, sigaw at paninisi ni Francis, dumating ang isang maikling linya mula sa ina, tahimik, diretso at walang kapaliwanag-paliwanag. "Alam mo anong hawak ko?" Isang simpleng linya lamang, pero isang mabigat na bagay na hindi ininda o pinansin man lang ni Francis. Para bang hindi niya ito narinig o talagang binaliwala ito.
Tang ina.
Ako ang nanay mo.
Tang ina.
Tandaan mo, ako ang nanay mo.
Nakita.
Tumatakot. Pakinggan mo, hindi lahat ng taong nakadikit sa'yo totoo. Naging mabuti, lalong naging mabuti akong ina sa'yo.
Putang ina.
Usapin mo ko, maayos naman, may paggalang naman, nanay mo ko, hindi mo ko ah, anak katulong.
Eh, paano?
Hindi mo ko alipin, hindi mo ko alila.
Kaya ang tanong ngayon, may bigat ba ito? Ang mas lalo pang nagpagulo sa usapan ay ang biglaang nasabi ni Francis Leo, "Maraming buhay ang nakataya rito." Walang sinabi kung sino ang tinutukoy niya. Wala ring paliwanag kung anong klaseng panganib o kung bakit may buhay na sangkot. Sa pagkakasabi ng dalawang linyang ito, ang tahimik na "alam mo anong hawak ko ng ina" at ang mabigat na "maraming buhay ang nakataya" ni Francis ay mas lalong bumuhay ng curiosity ng mga tao.
Kung katatayuan ko, sino pa magiging mahinahon? Pinoproteksyonan ko ang buhay ng libu-libong tao na mahigit tatlong dekadang itinago. Kamatayan ng napakaraming tao ang nakasalalay dyan sa putang ina mga ginto na yan.
Ano ba talaga ang katotohanan sa mga nasabi nila? May katotohanan ba talaga? Ang sagot? Hindi natin alam. Ang sigurado lang sa mga linyang ito, hindi na usapang pamilya ang naririnig natin. Isa na itong usapin ng pananahimik, kontrol at isang tensyong higit pa sa personal. Sa kabilang banda, hindi rin maikakaila na maraming nanonood ang nagdududa. Totoo nga ba ang recording? Boses ba talaga iyon ni Francis Leo Marcos? O isa lamang itong orchestrated na script para siraan siya?
Walang malinaw na sagot, walang formal na kumpirmasyon. At dahil sa dami ng isyung bumalot sa pangalan ni F L M sa nakaraan, mas lalo lamang lumalalim ang tanong kaysa sa nasasagot. Gusto ba talagang ipalabas ng recording na ito na may connection talaga siya sa mga Marcoses dahil sa pagbanggit ng gold bars?
Kamatayan ng napakaraming tao ang nakasalalay dyan sa putang inang mga ginto na yan.
Gusto ba talaga nilang pabigatin ang pagkatao ni Francis Leo Marcos na mariin ang itinanggi ng mga Marcos simula kay B B M noong senador pa lamang ito, pati sa dating unang ginang Imelda Marcos? Nakadagdag ba ito sa bigat ng pagkatao niya?
Pero ibang pakulo itong ah, Francis Leo Marcos, sa uh, Senator Marcos, sir, dahil ah, ito daw mayaman at ah, sa kanya daw kayo humingi ng pera, ay, <laughs> maging ang dating First Lady Imelda Marcos. <laughs>
Paniwala niya, wala tayong magagawa. <laughs> Basta yung nag, ano, yung mga nagsasabi, mga kamag-anak namin, hindi namin mga kamag-anak yan. Huwag kayo masyadong maniwala dyan sa
Ang totoo. Ano nga ba ang totoo? Nagpapaikot-ikot ang usapan nila pero ang buong takbo ay nakapunto lang talaga sa pagbabanta at pagmumura niya sa kanyang ina hanggang sa nauwi sa kanyang nabitawang banta laban sa kanyang kapatid. Sa mata ng marami, maaaring pera-perahan talaga ang usapan dahil iba ang nagagawa ng pera sa relasyon ng napakaraming mga tao. Ilang pamilya na ang nagkagulo ng dahil sa pera. Maaring totoo din ang kwentong may tao talaga sa likuran ng pangalang Francis Leo Marcos. Isang mas makapangyarihan na siyang may kontrol sa lahat at maaaring ito ang nagplano sa pagpapalik ng recording umano na namagitan sa mag-ina. Maraming espekulasyon, maraming opinyon, maraming haka-haka ang nagsipaglabasan dahil iba nga naman ang personalidad ni Francis Leo Marcos na ipinakita niya sa mga tao kumpara sa lalaking nagmura at nagbanta sa recording. Subalit maging ganoon pa man, kailangan pa ring alamin kung paano nangyaring nagkaroon nga ng ganitong usapan, considering na nasa loob ng kulungan ang tao at bawal nga naman ang magkaroon ng cellphone sa loob ng selda nito. Pero sa record ng ating mga jail system, hindi ito imposibleng mangyari. Kung ikaw ang tatanungin, si Francis Leo Marcos nga ba ang nasa recording? At sa palagay mo, may katotohanan ba sa usapin ng mga diumano'y gold bars? Sa dami ng tanong at bahaging hindi malinaw, isang bagay lang ang sigurado, may usaping hindi kayang itago sa mahabang panahon. Yung boses sa recording ay hindi basta salita. Ito'y refleksyon ng galit, tensyon at maaring katotohanang matagal nang itinatago. Sa huli, nasa atin ang paghuhusga hindi lang kung totoo ang recording, kundi kung ano ang ibig sabihin nito para sa imaheng ipinakilala sa publiko.